Pa?
Laksoy.
Ah, dito po. Ay, ano daw? Clock.
Bae. Pabibe.
Magkano yan, ha? Ha?
fifteen.
Ito.
fifteen.
Ha?
fifteen. Salamat. Good morning, guys! Maaga pa ang pasok ng mga bata. So, update tayo sa ating tindahan. Good morning, baby Arya. Papasok ngayon ang aking apo. Grade one na sila. Pati si Kuya Darren. Alam nyo guys, kaya maaga ang pasok ng mga bata kasi sobrang init. Binago nila ang pang-umaga, five thirty hanggang eight thirty lang sila. Tapos yung panghapon, ah, eight four, eight forty-five to eleven thirty. Kasi nga sa sobrang init. So, shorten lang sila. May barya dyan?
Pahingi sa
Ah.
ano yan?
Okay, sabi siya.
Paper clock.
Arya!
Paper craft.
Saan ka na?
Quince. Lalaki.
Tama na? Sige. Ah? Face mask.
Ano ninyo? Black? Black
Lagyan mo sa may ano ah, sa may
Lalaki.
Number two.
Number two.
Okay, lagay mo na, Ben.
Ah.
Whiteboard. Whiteboard is not. Mayroon, forty. Ma, whiteboard. Forty. Ha? Color. Color. Long. Long.
Kuya.
Some. Long color.
Pangalan. Ano, te?
Ano, sir?
Te.
Face mask.
Ito lang.
Ano? Magkano po yung oras na?
Quince.
Isang ano? Magkano po?
Sampu na lang.
Hello Kitty lang.
Hello Kitty.
Ay, may princess pala po eh. Alin?
Babae. Lalaki.
Kailangan nila yan?
Wala pa.
Magkano po?
May lapis. Ay, lapis.
Lucky.
Pabili nga yan, te. Kuya.
Sampo.
Ano gusto mong design?
Sampu lang. Andito na yung bayad.
Ano design?
Ay, dalawa lang yung pambabae.
Ayan na lang. Yung hawak.
Ay, ito?
Alam ko na yan.
Dalawa.
Kaya may orasan kayo? Ayan, yan, yan.
Orasan?
Yan, yan.
Quince.
Hawakan mo to. Kapag muna dyan, para
Baka maiwan yung orasan, eh.
natin
Yes guys, good morning sa inyong lahat, ang aking mga subscribers at ang aking mga silent viewers at sa inyong lahat talaga. At maraming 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 salamat sa inyong walang sawang support. Good morning, good morning talaga. Ayan, marami nang papasok mga bata. Maaga kasi talaga ang pasok nila. So, yung ibang mga bata, inaantok pa.
Kaya po ng plastic over.
Plastic over. Ganito lang po yan.
Face mask na ako dalawa, tsaka isang
Face lang. thirty-five.
So,
dalawa. Tsaka panda na bote.
Yan. Ang libro kuya.
Panda na bote.
thirty-five. Sirika, Katarika.
Yung payat lang.
Kaya,
Saan ka na?
nine, thirty-five.
Yung chocolate.
Nay, pwede mang na malamig.
Malamig.
Kahit na lang.
Tubig nga tayo, saka face mask, dalawa.
Yung dalawa.
Nay, meron kang pen pen, pen, pahiram nga, may susulatan lang ako.
Ah, sige. Sige, be.
Hawakan mo nga ako sa'yo.
Ito.
Yung,
Ano ginagamit?
kung kailan matatapos ito, saka pamilya.
Alin, ano ba tayo?
Hindi yung may pabango ko, no?
Okay, thank you.
Ito na yung bayad ko sa tubig, saka face mask. Ay, orasan? Magkano po yung orasan ninyo? Ah, tama. <laughs>
Ah, sa'yo?
Ah, ito.
Face mask.
Ah,
Thank you po.
Bakit mas
Mamal. Okay na ba yan?
Pwede naman talaga.
Saka
Pwede ko ano, pwede ayun yung may red.
Ah, ito.
Yan, yan, yan.
Kailangan yan.
Ay, ito yan.
Ito, magkano ito? Kaya nga.
Ano, asa si
Ang mabenta sa amin ngayon, guys, yung mga plastic cover.
Ha?
Kasi pang-cover ng libro dahil sa ulian na.
Tumagay wala. Akala ko lumabas ikaw ah.
Kaya mabenta sa amin to. At saka yung pamaypay.
Akala ko lumabas.
Yan.
Ano yan? Ah.
Yan ang mabenta sa amin. Tapos tubig. Tubig, mabenta rin kasi nga sobrang init talaga. Pero ang init naman, hapon na yon, mga alas dos hanggang alas kwatro, talagang mainit dito. So, shorten ang pasok ng mga bata hanggang uh, Friday daw.
Ayan ah. Ganito yun ah. Ah.
Shorten sila. Depende siguro sa panahon.
Yan, ang aming baby maagang nagising. Yan, say hi to my vlog. Diba? Yan. Say hi po. Hi po sa subscriber ni Nanay at saka sa mga silent viewers. Opo. Yon, sabihin mo, thank you, thank you po. Ah, sa lagi niyong panonood. Yon, kasi maaga po akong nagising. Yan. Thank you, thank you so much po. Say bye-bye. Uh, flying kiss sa kanila. Love you. Okay, bye-bye.
Ayan na, yung laro.
Yan, yun yung mga items mabebenta sa aming sari-sari store.
Ayan. Oh, wala.
Yung mga flowers, ayan, yung mga ginagawa naming flowers, ayan, marami na kaming naka-display.
Oh, wala. Ah, pasa ka. Ah, shit.
Tapos, ano pa ba? Yung kartolina at saka illustration board yan kasi meron mga activity yung mga bata ngayon na buwan ng March.
Ah, <laughs> shit. Di ba?
So, yun lang ang aking update sa inyo guys.
Wala paglaro.
Sobra talaga init, kaya shorten ang pasok ng mga bata dito sa may amin.
Ewan ko kung ano yan. Tanong mo kay mami.
So, thank you ulit!
Kay mami. Ayun, ito. Tanong mo kay mami, di ko alam.